Next week, ang Pangulo ay ah, pupunta ng Hawaii pagkatapos sa San Francisco, pupunta rin siya ng Hawaii ah, sa imbitasyon na rin ng Indo-Pacific Command na dati kilala sa tawag na United States Indo-Pacific Command. Ano pong mga reaksyon nyo dito? Ah, ano pong nakikita nyo dito, ah, Doctor Banlaoi?
Ray, nagkakaroon kasi ng malaking pagbabago sa domestic and global security landscape. Uh, domestically, uh, bumababa na yung uh, threat ng uh, communist insurgency at patuloy din yung pag-decline ng terrorist threat. So, ibig sabihin, yung ating Armed Forces of the Philippines ay hindi na ganun na uh, ka-pressured na i-address yung ating internal security uh, problem. At dahil diyan, ay uh, yung internal security problem natin ay pwede nang i-transfer sa Philippine National Police na siya namang responsibility niyan.
Mhm.
So dahil diyan sa ganyang klaseng uh, changes, yung ating Armed Forces of the Philippines ay uh, mapopokus na sa kanilang uh, role to respond to external security challenges. At yan ay nakasaad sa ating bagong National Security Policy kung saan ay inilista natin yung external security challenges as our foremost uh, security uh, priorities sa ng ating uh, bansa. So yan ang uh, kadahilanan bakit nagkakaroon tayo ng shift from internal security to uh, external uh, security. At pagdating sa external security, para maging handa tayo, ay pinapalakas ng ating bansa ang ating uh, alyansa sa Estados Unidos at security partners sa mga like-minded states kapares ng Japan, Australia, South Korea, at iba pang kaalyado ng Estados Unidos sa Indo-Pacific.